What's up mga food fam? Nandito kami ngayon sa may Cupsilove. Dito lang sa may 357 Lakandula Street, Tondo, Manila. Matatagpuan nyo lang siya dito sa ano guys, sa tapat ng PSA Supermarket sa Roma. So,
Malapit sa may simbahan ng Tondo.
tara guys, subukan natin.
Tara, let's go!
Mga food fam, so for today's video, I am here with the owner of the Cupsilove Tapsilogan. Sir, what's your name, sir?
George.
So sir, invite our viewers, sir, to come here in Cupsilove, sir.
Welcome po sa Cupsilove, 375 Lakandula Street, Tondo, Manila.
Right, guys.
Thank you po.
Do you have any shoutout, sir?
No.
So, ayun nga guys,
Thank you po.
Thank you po.
gutom na kami. Tara, food trip na tayo. Thank you, sir.
Masarap po dito, masarap.
Thank you po.
What's up mga kapagpam? Nandito naman po ako Romero Family para mag-food trip ng Tapsilog. Nandito po kami sa Lakandula Street sa Cupsilove. Bago po tayo kumain, magdasal po muna tayo. In order po namin mga bestseller.
Tara.
Bestseller sa Cupsilove.
Tara, tayo.
Kain na po tayo. Sa kanya french fries. Ay, na
Sino?
Yan.
Sarap yung chicken fillet nila, guys.
Sarap na yung price niya, oh. Galing ni Sikay, ah.
Sa fries mo? Wow!
Ano na rin mo dyan?
Chicken fillet, spam, saka egg.
First bite.
Yung chicken nila, no?
Sarap yung chicken fillet nila.
Bacon.
Wow. Very good.
Sarap, ah. Pepper rito.
Mapalaban ka talaga dito, guys. Sarap ng mga ano nila.
Kaya ako niyan. Sarap ba to? Sarap. Akin ko daw saw-saw. Sarap eh, nak. Sarap.
Isa lang, ha?
Try nyo to guys, oh. Pumunta yung Cupsilove, try nyo to sa atong gravy nila. So, Mapapa-exercise ka talaga guys. Ah, exercise tayo.
Meron kaming ice coffee.
Eh, kanin lang.
Sabi yung ice coffee nila dito.
Ano sa'yo? Gravy?
Ikaw,
So guys, oh. Bagay ito sa kanin guys, ihalo nyo sa kanin.
Gravy. Sarap pala rito, no? Ito lagi natin binibili kung nandito sila sa may, ano, Lakandula San Diego.
sa kanto.
Ano, meron ba doon dati doon? Oo, dito sila dati. Lumipat na sila, nagkaroon sila sir.
Ano lang sila dati, ano lang, parang cart lang. Ngayon, meron na sa lera.
Ngayon, dinner time na ang dami kumakain. Tapos mura pa yung tinda nila. Mabait pa sila.
Guys, meron akong klase sa lungkot. Alam mo, ano teacher ko, teacher sila.
Ang galing ah! <laughs>
Okay, so gravy. Ano kaya siya?
Pumasok ka ba kanina?
Pero talaga.
Ha?
Hindi.
Robert,
Tingnan ako.
Ha?
Parang nugget.
Cash na ba? Wala, diba?
try natin yung ano nila.
Ice choco.
Ang price ko nila. Oh. Magkano price niya?
50.
Oh, 50 pesos lang guys, oh. Ice choco.
Ice choco, ice coffee, 55 lang.
Ice coffee.
Sarap guys, try nyo rin to.
Kasi lahat na ginawa dito, lagi nag-waiting sa labas. Kakain lang tayo ng medyo mabilis para nakaupo naman sila. Sarap, sarap dito. Pero yung mga breast chicken niya, no?
Hindi, pinaka talaga.
So, ano namin guys, puro mga bestseller nila rito, ah.
Pangalawa na to guys.
Sarap ah. Medyo maanghang pa yung sa akin, no? Sarap ng sili.
Ah.
Meto.
Sabi ko ano nila guys, yung ito ice choco nila.
Lalampas na, guys. Surprise ko.
Hello?
Sige, magaling din. Hindi tayo matatalo. No? Marami kong alam eh.
Bakit ba yun? Si Papa, si Sir na lang Papa mo? O si Daddy ka?
Papa ko na.
Papa Kulot na lang.
Kaya ito daw si Daddy.
Eh, si Papa Kulot? Wala na naman kayo pasok kanina? Bakit?
Tingnan ko eh.
Bakit? Ba't walang pasok?
Hindi na.
Ah!
Yan na may ako aso eh.
Tama na ito. Kala ko wala naman pasok ni ma'am eh.
Kanin pa. Kanin pa. Ayun. Kanin pa?
Wala na, wala na.
Sino yan?
Apat na yung price natin.
Sige, yun.
Parang tinanan ng bagyo yung kanin.
Mali ito.
Sino?
Sino?
Sino daw? Sino? Ano?
Last minutes, may class activity sila kayo. Hindi sila kasama.
Kaya na, kulang kayo isa.
Next video na lang. Sarap po muna, 50 pesos lang to. No? Sarap po.
Leo.
Sino nga sa nila? Ito na ate yung kuya.
Bakit ko yan?
Kain ka, kain ako.
Solid yung manok nila.
Ito nga, gutom.
Oo. Tapon.
Kaya mo na? Ano yung price mo?
Ayun na. Hindi kami sa tubig, eh.
Simot guys, simot.
Ito.
Iba talaga yung lasa nito guys. Oh. Sobrang sulit niya sa 50 pesos.
Ano mo, okay?
Napakasarap.
Ano na tubig mo?
Baby, pahinga ako, baby.
Wala ka, please.
Ay, sorry, pahinga ako, please.
Ito lang to guys sa may Lakandula ah. Sa may malapit sa may simbahan ng Tondo. Harap siya ng Best Save.
Oh.
Lakandula Tondo.
Ah, solve.
Ito masarap nila yung chocolate.
Yung coffee rin yan, masarap.
Ito, nabis ko na, oh. Sarap na.
Parang gusto ko isa eh. Pwede pa ba?
Ah, sarap.
Ano guys, finish na tayo ah. Okay na.
Wala ka, please.
Shout out na ba?
O, shoutout nyo yung shoutout nyo. Shoutout mo sa class mo.
Shoutout kay Ara.
Ano.
Sa kanya tumugat sa tita niya.
Shoutout Ara, thank you sa pag-invite sa amin dito.
Shout out ko nga pala yung mga kumare ko, si Mars Melissa Berioso. Paki-support po yung Natalie Scent and Beauty. Makikita yun sa TikTok. Gumagawa siya ng mga souvenir sa mga binyag, kasal, or debut. PM niyo po siya.
Makita nyo sa description yan guys.
Natalie Scent and Beauty. Ayun, perfume.
Shoutout din pala kay ano. Shoutout kay Kian Jaime Abinyon, sa kay Maynard Laman GR, sa kay Elo Garcia.
Ian, mag-subscribe ka na ah.
Yan. Shoutout sa inyo sa mga kagrupo ko sa research.
Shout out classmate ko.
Ah, <laughs> sige, shoutout mo, dali.
Sige, shoutout mo.
Shout out classmate ko.
Classmate niya, sino?
Sino yun?
<laughs> Okay.
Di mo alam?
Okay na guys ha, finish tayo. Okay na sa'yo, okay na yung shoutout mo. Okay guys. Don't forget guys,
To like
Share.
And subscribe.
Click the notification bell.
and click the notification bell.
see you next video guys.
Happy
Happy food
Happy food trip, fam.
food trip ah.
trip fam. Hello Mako.